Ayan. Vitamins nila, vitamins. Ayan, mix tayo. 4 na litrong vitamins para sa manok. Oh. Mahigit na isang linggo hindi sila nagba-vitamins. Ayan. Iba pa yung ano, iba pa yung sa baboy. Para yan sa manok. Pero pwede rin sa baboy yan eh. Eh kaso ito yung una kong binili, kaya ito muna yung uubusin. Ayan. Ito yung dalawang anak ng Androlop. Oh. Ayan. Diyan ko na nilagay. Nilabas ko na dun sa ano. Nilabas ko na dun sa hatcher nila. Kasi mahigit na isang linggo eh. Ayan sila oh. 9 na itlog. Ah, 11 itlog. Yan lang napisa. Ewan kung bakit. Tapos ito yung Brahman. Grama, grama. 4 na araw na nga puro umaambon, umuulan. Kaya ganyan ang paligid. Ubos ang 1 litro at kalahati nga tubig. Nako. Bumigay yung ano, yung aking ano, chicken drinker water, bumigay. Oh. 1 litro at kalahati. Wala, sayang. Dalawa na lang yung ano nila, drinker nila. At re-repairing ko ito. Bumigay eh, oh. Saan yung washer nito? Natanggal yung washer. Kaya pala bumigay. At ma-repair muna yan.
Yan. Oh. Semento yan, semento. Yan, dito yung kainan. Dito yung kainan. Doon sa sulok na yun ng tubig doon. Dati ang laman nito, nilagyan ni Bayaw ng 8. Ito. 2 meter by 3 meter yata ito. Nilagyan ng 8. Nung lumaki na, yung isa, inaway, namatay. Pero malaki na. Pinagkilo-kilo na. Tapos palibasa nga malaki na. Pag nagpapakain siya, eh, malaki na eh. Magulo pag pinakakain pag malaki na. Ngayon mayroong manok na pumunta rito sa ibabaw, naglaro. Nagulat ngayon yung mga baboy. Nagtalunan. Ngayon parang na-outbalance si Bayaw. Parang naano siya, na yung naapakan. Ayun, hinintuan niya na. Tsaka ano pati, magastos yung mga bata kaya hindi niya raw lagyan. Kaya bakante ito ng mahigit isang taon yata. Ayan o, nilagyan naman ng anak ko. Yung nagtatrabaho sa NFA. Malalaki ito. Kasi 11 anak yan. Ang nabuhay eh 5 yata o 6. Parang 6 yata yung nabuhay. Kaya napagustuhan doon sa dede. Kaya ang lalaki. Ayan o. Duroc.
Dito naman tayo sa kabila. Yan. Sa kulungan ng baboy ni Ka Pisie. Yan.
Punta sa ano?
Punta muna tayo sa babuyan. Alas 5 na yata ito ng umaga. Ayan. Kaya medyo madilim-dilim pa.
Good morning. Good morning, boy. Punta sa babuyan.
Maagang maaga yan. Alas 5 yata yan, alas 5.
Punta sa babuyan. 5:57. At papatayin yung ilaw. May ano na rin eh, may konsumo na rin sa ilaw eh. Yung Malaki na yung binayaran ko nung ako eh nag-welding sa babuyan. 1,200 eh yung bill. Kaya nilagyan na ng baboy. Pasyal tayo. Ayan sila oh. Morning, morning star. Tignan natin sila. Silipin natin. Tapos patayin natin yung ilaw mamaya.
Yan o. Mga ano pa yan. Mga tulog pa yan mga yan. Sarap ng tulog nila eh oh. Parang nasa kutsyon eh. Mamaya ipapatay na natin yung ilaw. Kasi yung ilaw nila eh magdamag eh.
Karamihan mga tulog pa. At papatayin natin yung ilaw.
At papatayin natin yung ilaw.
Dito kasi ako nakakonekta eh.
Dito kasi ako nakakonect tayo. Ano rin eh, sa umaga rin eh, kuwan eh. Kailangan patayin yung ilaw eh. Ano? Sarap pa ng kanilang tulog eh. Oh. Yan ngayon yan. Oh. Umaga-umaga yan. Ito naman yata, iko na. 2:00. Ito eh, oras ng ano. 2:00 ng umaga. Sabado. Petsa 21. Yan. Yan ako pag ako'y umihi at hindi na makatulog, eh, bihis na ng damit. Punta na ron sa ano, sa babuyan. Kasi nga medyo may kalayuan eh. Mga nasa 150 meters yata. Buhat dun sa bahay namin.
Ayan yung baboy nung sa anak ko. Sarap ng tulog nila eh. Isilip ko lang yun. No? Oh. Yan sila. Parang medyo naiinitan eh. Medyo hiwa-hiwalay sila ngayon, oh. Yan. Hiwa-hiwalay sila, oh. Ayan yan. Pagka napasarap ang tulog, hindi na ako pumupunta dyan. Kaya ngayon, medyo sinilip ko lang ngayon. Oo.